Doon, sa gitna.
Yan, sa gitna, sa gitna. Sige! Laglag! Sige!
Ala, ala, ala. Lagi. Ah, suray-suray.
Kaway-kaway muna kayo, Uto. May kita kasi video. Ako nga po si Uto.
Shout out sa mga original dyan! Shout out din sa mga vlogger.
Sige, picture. Ah. Umupo ka.
Ay, arte mo!
Ah. Ayan mga soyo, isang magandang tanghali po sa ating lahat. At may dumating na namang bultuhan dito. So, puntahan natin to. Sakto-sakto yung dating natin. Tinanong ko lang po itong kwan kung may bultuhan. Ako nag-abang-abang lang din dito. Kung merong dumadating na bultuhan. Ay may bultuhan nga daw. Akyatin natin. Para makita natin kung gaano kalaki to. Solid to. Tingnan natin to.
Wala, kung nakuha si Sally ng usungan. Video mo.
Iyon.
Peraso.
Oo. Talagang
250 ang kilo.
may bidding na naman siguro to ngayon. Kasi nung nakaraan nag-bidding sila eh.
Bidding na naman yan, sigurado.
Ito'y ganito ka rin yung kalaki. Ah, malaki-laki pala ng kaunti yun.
Malaki na.
Umabot ng 100, 100,000. No isang araw, 87,000.
Laki yun. Oh, 87.
Ganito kalaki yun. Ay, ipabidding mo.
Laki naman yun.
Sigurado, ikaw po nakahuli?
Di po, ako lang po ng biyahe.
Ay, ikaw ng biyahe. Taga saan po ang nakahuli nito?
Panukulan, Pagitan.
Ah, bandang, ano, bandang tagapag-itan.
Nasaan na yung nakuha ng ano?
Hoy, kuha ko sukat.
Ay, saan eh? Ilang oras daw po ito binanton? <laughs>
Sa ilaw lahat, tatlo.
Ah, kailang umaga lang ito?
Oo, kaninang madaling araw daw sumibad, alas
Grabe yan eh.
sa bangkana.
Talaga.
Hila nung manad, sa ganito lang, ano, nakatali lang, hila nila.
Oo.
Di ba kumuha ng usungan?
Hindi naman kaya, sampang dalawa.
Ay, hindi kaya pag dalawang tao.
Dalawang tao lang yung nakahuli na yan eh.
Ay, hila lang nila ng bangka. Di ba kumuha ng usungan?
Grabe ano.
Si Vincent yata. Ay, sa Morong pa yata kumuha ng usungan.
Muro.
Morong pa.
Bay, baka namumutol pa ng kawayan.
Eh, ibig sabihin pala nung nahuli ito, maliit lang na bangka yung kuwan.
Palit lang. Hindi talaga kaya.
Eh di hila-hila lang nila, no? Hila-hila nila patabi.
Wala yun, lagi sana.
Hindi talaga maisampay yan.
Hindi may sampa. Grabe, eh, pag dalawa lang sila, talagang hila-hila lang yan, patabi. Laki oh.
Bakit hindi nakahuli na yun ay.
Mga 200 to.
Ay, ano eh.
Mga 200 kilo ito.
Ayun, ba't isa?
Oh, sana.
Dalawang usungan!
Dalawang usukan! Ah, ina mo.
Dapat pala inuna dito yung ulo ah, sa unahan. Dalawang usungan dapat. Dito na kayo.
Ayan.
Sige, baklasin mo.
Dapat ay isa pa.
Gino, kumuha ka muna usukan, Gino.
Diyan mo na sa baba.
Ito nga baba natin ito.
Isang kawayan pa.
Dadami pa tayo dito.
Hindi na.
Dadami, may napagano.
Kaya na yan ng apat. Basta't malalakas laang.
Sabi ko lang.
<laughs>
Parito nga, tignan mo. Tignan mo.
Isang kawayan pa. Sigurado.
Parang dati tayo pa.
Baligtad.
Nagkaroon po.
Ba't yung tinatanggal naman agad? Ay, wala pa nga oh. Matutuyo yung isda.
Sige.
Kuha na ng kuha niyan.
Atakin nyo sa akin, atakin nyo. Ano, isos.
Sige, lagi na.
Ba, dire-diretso na eh. Dati pa na tsaka natin lahat.
Nakuha lang ng isang pan mga toyo. Isang kawayan para buntot saka
Hindi yan ha.
Parang parang tatlo natin.
huli ang kuan.
Ay, putang inang kamay yan.
Grabe, laki ano.
Gano'n isang ganito, 5 piso ito. Ulit yun.
Yan pala eh, yelo sa refrigerator, freezer.
Oo. Oh, kamay.
Kamay, kamay.
Grabe laki no.
Oh.
Talagang sunod-sunod na naman ang bultuhan ngayon. Talagang halos araw-araw na.
Gano'n ba isang ganito?
Araw-araw na bibidding to. May kausap na po kayo nitong buyer?
Eh, Merlito bababa, boss.
Hindi may-ari na eh. Pinadala lang. May pinagdadalhan diyan ang kaibigan.
Ah.
Merle.
Baliktad, dapat yung ulo nandito ay. Para mainit.
Ay, di pupunta natin sa tubig.
Oo, sa tubig.
Bubuntog. Eh, talian nyo muna.
Sa tubig.
May tali naman yata sa ulo na. At saka tali dito sa...
Apat na dito sa taas.
Oh, para pagkabuntog.
Tapos mamaya yung babay, dalawa ibababa na.
Oh, tsaka sa kanyo pasanin pagka nasa tubig na.
Ayan. Ayan. Ito medyo malalim.
Wala naman tali. Walang tali.
Oh.
May tali ito sa unahan, 20 peso. Sakto na yan.
Ito, makikiram mo na po ah.
Sige, sige, sige.
At nakakasigip lang po.
Ano, ilalaglag na lang.
Lalaglag dito sa tubig. Tulungan natin ito dito. At saka ano yun na lang, bubuhatin ng ano.
Ulo muna, ulo.
May paglakasan, makakaya.
Sige, mamaya na yung ilo. Dito, ano na, dito, Vincent.
Tatali na po ito. Mamaya, pinapag.
Bluefin tuna.
Mamaya pare, tatali ko rin.
Pacific bluefin tuna. Tawag nito mga tol.
Ihulog na lang ninyo, sasaklayin ni Vincent dito ah.
Mamaya na rin. Mamaya na. Sa pinto, tali na sa pinto. Hindi, sa ulo muna. Ay, yung ano eh. Tama ka to.
Ano, kaya ninyo? Kaya.
Pare, dito ka muna sa taas.
Pataas ako.
Oh, dito muna tayo sa taas.
Malit lang na bangka pinagdalhan, no?
Hoy!
Tali sa buntot, tali sa buntot. Ako dito.
Ulol!
Oh, tali sa buntot, tali.
Thank you.
Ito, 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 ito. Ito,
Dali, dito. Yan, bangkaw.
Sa.
Oh, Paolo.
Oh, alalay, alalay, kilo, alalay. Sige, okay mo na, tatalian doon sa unahan.
Dati may bubuhat. Dati may bubuhat na rin sa uli.
Ayaw nga nila magpasama eh. Oh, dito tayo sana eh.
Kaya may siya tumulong. Bigay niyo sa akin pera.
Di ako hingi pa ulo ng pera.
Oh, sige.
Pera ako.
Oh. Mana, oh.
Sige, kaya nyo, di ba? Gamitan niyo yung buka.
Doon sa tiyan ka, sa gitna ka, sa gitna, sa gitna ka. Yan, sa, sa, dalawa.
Imong, dali, habol ka pa, dali, bilisan mo. Kaya magpasama nila eh. Habol ka pa.
Sige.
Sa taas kasi kayo.
Sa.
Hindi kaya dapat ay dito angat ay sa ulo.
Tulungan, habol ka pa.
Huwag bitawa, huwag bitawa.
Ayaw.
Kapag pabala kami.
Pagpabala. Ano sinabi?
May naibaba na kami.
Ah, ilayin muna natin doon sa una. Tara.
Yan, diyan kaya mo, sa gitna, kaya mo yan, malaki ka eh.
Dito sa una, dito.
Titingin lang ako kung malaki. Parang mas malaki yung ano.
Dito na sa una.
Ay, mas parehas lang yung pangalawa.
Lala.
Dito na natin ikuan.
Sige, alisin niyo kasi yung Aba, ano yan ay.
Tatay ulo muna, una. Hindi, papatong muna natin para...
Sige, tutulungan ko na kayo. Nakakaya naman ay.
Oh.
Sabihin na. Gamit tayo lakas!
Yan, ganda ko ah.
Yes. Sa mukha. Aba, malaki nga ito. Baka ito yung 500 ay.
Pero sa mukha. Oh, okay.
Yung ka, palikpik.
Oh.
Oh, oh, oh.
Vincent, doon ka na, Vincent, doon ka na.
Oh, isa, dalawa, tatlo!
Dalawa!
Isa pa, persado.
Paligpik, kunin mo.
Ay, ulo muna, ang una. Ulo muna.
Ay, mas mahirap baliktarin yan. <laughs>
Oh, alalayan namin ito.
Kaya makikita
Sige, ano, mamaya, mamaya. Tara, tatali ko.
Oh, diretso.
Baklasin niyo yung bangka.
Tatali ko ito, ha.
Ang klase ng bangka.
Dali lang yan ay.
Oh, sige. Unahin yung ulo.
Oh.
Mamaya, para mabilo, mamaya, para mabilo dito.
Mamaya, nagagayad si ano ay.
Yung ulo, yung ulo.
Yan!
Unahin niyo yung ulo, lahat. Naka. Gawa siya, nanghuli din.
Yan, para sabay-sabay. Sige, dalawa lubid yan ay tigigisa.
Yung na ito, at nakapix na yan.
Ito yata para, ano. Lali ha. Bangga, ang usok.
Hila diyan, hila.
Hila diyan, hila.
Ila.
Yung kahoy ang atras ninyo.
Alis mo na, alay.
Yung kahoy.
Oh.
Oh.
Ang laki naman yun.
Pare, lulusan mo diyan.
Sige, biyayo, biyayo, biyayo.
Kilo, kilo.
Hindi nga nakaano ito para.
Hindi ka bababa.
Lulusan mo diyan.
Wag, hindi.
Lulusan mo diyan. Lulusan mo, lulusan mo, lulusan mo,
Lulusan mo!
Lusan ko.
diretso ka dito. Lulusan mo lang.
Ay, paano nga? Uangatin nga din ayo.
Angat, diretso sa tubig.
Oh, sa. Oh, sa.
Ah.
Asan kilo? Kilo, kilo bagsak.
Sa.
Doon, sa gitna.
Yan, sa gitna, sa gitna.
Sige! Laglag! Sige!
Huwag lagi.
Ala, ala, ala. Lagay.
Oo, buhat.
Lalo, tigilin ko kakayanin, wala kang pulsa.
Usukan, usukan.
Kaya atang niyo sa akin, dali!
Dito, dito, banda!
Atang niyo sa akin!
Huwag dyan! Magangat ka!
Oh, atang niyo sa akin!
Laki. Sinilas natin. Nabasa na tayo mga soyo. <laughs> Natalsikan ako. <laughs> Nasa natin.
Oh, shout out sa mga ornal.
Shout out sa mga lapa.
Wala nga, apat na ako.
Kuna, kuna, kuna.
Shout out sa mga lapa. Nahawa na ako sa Raptor na.
Sino nakabuhat? Sila ang kasama.
Oh, malalagay dyan na yung
Eh!
Sige.
anim tayo, bolo.
Grabe ano. Quality. Eh.
Mataba pa sa inyo yan eh, bultuan ay. <laughs> Mataba pa kay mo. Baka yung mga 200 an.
Nasuray-suray.
Malasing.
Kaway-kaway muna kayo, Uto. May kita kasi video. Ako nga po si Uto, kapampangan.
Shout out sa mga Ronald dyan.
Oh, shout out din sa mga vlogger.
Ano yun?
Wala pa suray-suray.
Makikita na yung ano sa video, yung surveillance.
<laughs>
Asirin, ito.
Hindi na sharing ay lasing. Oh.
Walasing.
Hindi alalayan.
Saan? Dito ano eh. Ah, dito na, kabila.
Pataas diyan. Doon tayo dito ah. Eh!
Iway na lang, iway.
Tes, walang dadaanan. Doon na, doon na. Grabe. Grabe laki. Sobra.
Higa mo na!
Grabe masoyo. Bilugan.
Baka ibibidyo na naman ako nito.
Oh, picture, picture. Libre picture, libre picture. Ayan. Ayos. Pa-picture ka, dito ka. <laughs> Ayan. Ayan yun. Pakatayo na yan. <laughs> Picture ka, picture. Akin na yung cellphone mo. Akin na yung cellphone mo. Akin na yung cellphone mo, picture kita. Ay, bas maganda may kopya ka. Ah, sa na. O sige, panoorin mo na lang.
Hirap dito si Ace magpapara.
Ayan. 1, 2, 3.
Aba, ay pag ito ibibigay sa akin, 10,000, kukunin ko na.
Ayos.
Ama.
Sa subscriber natin sa YouTube channel. Lagi nag-aabang yan. Buyer ng kanya, buyer ng mga isda, ng mga bangkang pangulong. Ayan, dumarating. Quality. O sige.
Aba, hindi. Baka ito yung mga 400.
400.
Aba, ang tigas na ng kuwan.
Laki masayo mo, talaga malaki.
Taga Dinahican tayo! Nahawak ko ng matigas!
Isa na. Oh, timbang na.
Pasa na nga ng buntuan, mawawala ng malalaki. Gawa na. Baka yung mga 100 taon na.
Mga 260 yan, 260.
Tanda na, sariwa-sariwa pa.
Kilos yan, 260.
Parang kahuhuli lang kanina yun eh.
260, pag hindi 260 ay 270. Ah, si Boss Michael. Bibedeng na naman to si Boss. <laughs> Oh, bilhin mo na.
Kunin mo ako!
Sige, picture. Yan. Umupo ka.
Ay, arte mo!
Yan.
Hindi yan isda!
Ayos. Ay, sorry. Ayos na eh. Talaga.
Ay, 300 kilo, 200 kilo kaya?
Mga 260 yan. Yan. Mga 260. Hindi to bababa ng 200.
Ibaba mo't para malaki.
Wala lang. <laughs>
Ikaw naman ang kinukuha mo, kinukuha ka naman.
Mangangalay ka na yan. Baba, baba, baba. Ah, tayo.
Paano na yung palangay?
Okay.
Para ng karneng kalabaw, ano eh?
Sa Japan daw yan ay mahal daw yan. Sa Japan, 1 million daw yan. Ah, talaga?
Pero maliit. Maliit yan, maliit. Maliit lang. Matigas pa, tignan. Parang di maganda o, matigas. Matigas. Bakit magkamay ito? 200 din yan, pare.
Mahigit yan.
Mahigit yan.
Mahigit yan, 200.
Mahigit 200 yan.
Wah! <laughs> Sama, sama, sama. Ah! <laughs>
Oy, labo, labo!
Ay, labo. Labo ang kamera.
Dati buhat buhat.
Oo. Dapat ay pasaan po.
Hindi kaya dalawang tao yan.
Dapat ay pasaan. Pag napasaan mo ay baka ay Yun na.
Iyon na.
<laughs> Oh, mag-intay tayo masuyo kung magkano to.
Grabe.
Oh.
Pero meron pang mas malaki pa dyan, ano?
Ah, meron pa po.
Hindi kaya sa phone. Dapat ay phone, malaki.
Abot pa po ng mga 300, yan, mga 400 kilos. Ito mga 200 lang mahigit ito. Pero mas maganda ay timbangin para magkaalaman. <laughs>
Pag sa mga hapon yan.
Aba, million ito. Million po ito.
Bakit yan? Ngayon lang nahulihan eh.
Pacific Blue Pintuna. Kanina umaga daw.
Yo.
3 oras binantol.
Hey.
Baba, baba, baba. Sing! <laughs> Oh. Yan. Ready? Sing! <laughs>
Ay, hindi ka na
Ay, hindi kasya sa cellphone. Atras, atras. Yan, dito na yung mga buyer. Kamenchi. Bidding na naman to, bidding. Galing. Ayos.
Bubulungan ko. 10,000!
Oh.
Abay, hindi bulong, hindi ako talaga ito.
<laughs> Hindi bulong ngayon, sigaw na.
Yes.
Ayan, kaya bawat buyer tumawag muna sa kanilang mga kliyente.
Pinasa ko sa yung bulto.
At mga taga Manila rin po ang mga kanila contact. At siyempre, magpipresyohan din yan sila. At pero po ibabase nila dun sa kanilang ahente. Antay natin yung bidding, antay natin yung bidding. Kung magkano ang kapapatakan nito. Hindi na to titimbangin eh. Bidding na diretso. Halos magkasing sukat lang yung mga dumadating. Ilan? Hindi abot ng 200? Ang estimate ng buyer, Michael. Hindi raw aabot ng 200. Pero sa akin, para sa akin, aabot to. Tingin ko ito 60. 260 kilos. Oh, umpisa ng bidding. Nakapagsulat na sila. Ayan. Dito tayo para makita natin yung kanilang bidding, yung resulta, kung sino mananalo.
Sige, basahin na. Wala na yatang magbibidding. Wala na yatang gustong sumali. Umpisahan ng...
Sige, pipicture ako.
<laughs>
Bakit pa na may kitang kita?
Oh, basa na.
Nanay ng mga yellow pin, bili na kayo.
Okay, umpisa na.
Ay, hindi na kilo.
75, 999.
63.
Oh, 63.
75.
61.
55.
Ano yan?
Ano ito? 55.
55.
Siguro ano.
55 by 125.
55K.
Kanino ito ah?
Sa akin. Pangalan sa kabila.
Panalo ito.
Panalo si Boss Michael na naman. 75.999.
76.
55. Ito ay Ano ito?
75,000.
55.
Ay, malaki yata ang masarili yung isa kahapon na
55 to. 61. 53. 75. Panalo si Boss Michael. Bidding. Panalo niya sa 75. Hindi yan lugi. Lapad ba naman oh. Grabe. Quality. Ha? Pa-picture ka? Oh, picture ka daw. Sige. Pa-picture na kayo habang hindi pa yan ikakarga. Pag kinarga na yan, hindi na kayo makapagpa-picture. Hindi yan tinimbang. Hindi na. Estimate lang yan. Basta hindi ibababa ng 200 niya.
O, sino nagbagay?
Si Boss Michael.
Magkano?
75 po.
Dapat si Christian.
75,000?
75.9999. <laughs> Nilagyan niya ng butal, baka doon siya makapanalo sa 9999.
Sa
<laughs> Oo, bidding po, bidding.
75,000? Malintik.
Yung nakaraan, nagpresyo rin siya ng 100.
Galing ano, isa lang ang pasibadan eh.
Ayos.
Kaya pa yung mga kasama, di tulong-tulong pag-aalsa.
Kaya nga, oh. Oo.
Ayan, jackpot mga kasuyo ang pansin. So natatapos na tayo. Tayo uwi na. Yan ang mga pan dito. Mga pwedeng magbili ng patingi-tingi dito. Kaso lang medyo may presyo na. Ayan. Isdang bato. Naghanap na ako ng mauulam. Masarap na mauulam. Ayun, ito masarap. Kaso lang, masarap din ang presyo nito. Tilapia, bangus. Wala na iba. Tulingan, salmon, bluefin tuna. Uy, kwanto ah. Pahak. Ito masarap po. Wala, masarap din naman presyo niyan. So, yan. Hanggang dito na lang yung video natin mga kasuyo. At natapos ng ating pag-iintay doon sa bidding. Yan si Boss Michael. Congratulations kay Boss Michael. Mahusay si Boss Michael mag-estimate. At alam niya hindi siya malulugi. Kasi kausap na nila yung buyer niyan sa Manila. Halimbawa po ay siguro ay sasabihin, o sige, bibilhin ko ng 150. Kaya 120. Kaya 100. O, sabi, bilhin mo lang kan. 75. Bibilhin ko sa'yo ng 100. O, di ba? Meron siyang 25,000. Pwede na. So, ayan. Kung may pera lang sana ako, makipag-bidding din ako eh. Bibilhin ko sana ng 76,000 yan eh, para panalo tayo ng piso kay Boss Michael. Okay. <laughs> Hanggang doon na lang yung mga soyo. Maraming salamat sa inyong wala sawa po susubaybay. Okay, ingat.